O kabayan, magtupi pala tayo kabayan ha. Tutorial ni siya sa pagtupi.
O ayan kabayan, o start tayo kabayan.
Sige sige tag biko.
So uh, gamitan muna natin ang one, yun ang brush, brush brush. Tapos yung pang clipper pala natin, wala, mapurol na yan. Kasi ilang taon na yan siya, bali six years na, magsi six years na yan ginamit, five years mahigit na siya ginamit ko. Walang one, walang ahit-ahit yan, ah, walang one, walang tawag yan kabayan. So medyo mapurol na siya, pero kasi tagkuha na ngayon yan eh, tag, tag fifty ano, fifty Canadian dollar. So eh, kaya lang, kaya, kaya pa naman. Pero hindi na ako nagupit ng ibang tao, sa akin lang yan. Kasi mapurol na eh, yan oh. So simple-simple yan kabayan, pero talagang oh, tingnan mo, ganun lang paggupit ng buhok sa likuran. Eh, walang salamin yung likuran kabayan ha. Harap, harap lang yung salamin natin, pero oh, kayang-kaya oh, tingnan mo. Oh. So talagang mahirap yan. Mahirap pag hindi ka pa sanay. Pero ayun, sa akin, oh, sanay na ako. Tingnan mo. So mayroong gagamit tayo ng gunting pag medyo mahaba-haba talaga yung one. So tapos na pala tayo sa number, number five. Number five yung ginamit ko eh. So gamit tayo ng number four na naman. Number four na clipper yan. Ayan o. So ganun, pabalik-balik lang, steady ka, pabalik-balik lang yung proseso kabayan. Wag, wag mo lang iangat. Paliit ka ng clipper, wag mo nang itudo. Bali yung, yung five na clipper ang gamit mo, tudo mo yun hanggang taas sa ulo mo. Tapos eh, number four pababa, wag mo na isagad. Tapos eh, number three pababa ng pababa until darating ka sa number zero zero. Sa zero zero, sa baba ka na talaga yan. Kasi pag idiin mo sa taas yan, automatic, uh, mayroon ng one sa buhok mo. Ang tawag niyan kabayan, sa Tagalog, eh, pahak na yan. Sa Bisaya pa. Katulad ng kabayan, oh, number kuha na tayo niyan, number, number two ata yan. O, number two. Ah, number one. Yan, di ba? Pababa ng pababa. O, tingnan mo yung buhok ko, di ba? Okay, okay. Pag magbayad tayo niyan, tag, ang babayaran dito, nasa forty tayong pagupit dito. Yung forty, ibig sabihin, nasa kuha niyan kabayan, nasa kulang-kulang, kulang-kulang dalawang libo yan sa piso. So, kailangan tayo na lang, di ba? O, o kabayan, huwag kalimutang mag-subscribe kabayan.